Alhamdulillah, mga minamahal na kababayan, magandang magandang araw sa inyo lahat. Mayroon akong katanungan. Ang hawak kong ito ay papaano magiging Diyos-Diyosan? Ang, ang sagot, kapag dito ka nanalangin, dito ka nagpasalamat, dito ka humingi ng gabay, dito ka humingi ng tulong, dito ka umiyak, dito ka yumuko, dito ka nagpatirapa, sa hawak kong ito na plastic, yun ay maituturing na pagsamba. Marami sa atin na hindi na nakakaunawa ng tamang konsepto ng pagsamba. So ano mang bagay na inaalayan mo ng mga ganong gawain ay maituturing na Diyos-Diyosan. So walang pagka, walang pinagkaiba. Kung kumuha ka ng kahoy sa gubat at hinugisan mo ng mukha ni Jesus at sinamba mo, doon ka humingi ng tulong, doon ka, doon ka nagpasalamat, doon ka humingi ng gabay, doon ka umiyak, doon ka nagpatirapa, doon ka uh, yumuko, yun ay maituturing na Diyos-Diyosan. At ginawa mo pang tagapamagitan, ang bagay na iyon ay maituturing na pinakamalaking kasalanan. Ang mga propeta at mga sugo, sila ay sumamba na walang tagapamagitan. Wala silang kinuhang kahoy at hinugisan na mukha ni Jesus at ginawa nilang tagapamagitan. So walang pinagkaiba, mga minamahal na kababayan, ang kahoy na yon at ang bagay na ito aking hawak at maging ang cellphone na ito ay maaari maging Diyos-Diyosan. Kung dito ka nananalangin, dito ka nagpasalamat at dito mo inalay ang lahat ng mga karapat-dapat na pag uh, ialay sa Diyos. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.